Ay, dili man siguro. Uy!
Hoy, haman mo.
Ha?
Haman ka.
Sa Kurbada.
Siyame, haman mo!
Kurbada.
Di sa mo gikan.
Dito, nagpalit og bahog.
Nagpalit og bahog.
Hmm.
Basa-basa. Na. O kani ha, wa jud namo ni damha o nga mag unsa ka nali, gilid be. Kinsa may nagsugo na ninyo?
Si Papa man niya, si Kuya nagpabilin pa man dito.
Basa ah. Asa mo padulong?
Nasa muli na ni.
Muli na mo?
Hmm.
Basa, basa, basa man mo kayo. Isugo mo si iyong papa. Haman siya me.
Tangla pa man giuli, kuaunon pa man siya.
Ay kwaonon si Sami, wa na giuli si Sami.
Hmm. Wala pa.
Alik mo ko sa inyong bukid ha. Kay na ako'y ihatag ninyo, wa jud ko nagdahom malabya mo na ko diri ha. Ama sa atin ninyo.
Ta sa bukid.
Ta diri sakay. Be, be alsa mo na ko be. Isda.
Eh.
Iya, ate. Na kumusta naman mo? Okay ra mo?
Ah.
Okay na. Na-eskwela pa mo?
Ah. Ah.
Ano eskwela pa mo?
Maskila pa may ugma.
Tapos si Papa ninyo, na unsa may trabaho dito?
Naglampas.
Ay, naglampas Papa ninyo?
O, magtanong man siya saging.
Mm, tanong saging.
Naliod to na mo?
Ah. Oh.
Wala mo na maligya og mga kamote?
Wala naman may kamote.
Wala naman kamote kay gikuan man papa gi.
Bat batong nag nagmaligya mi ganina udto.
Yaman.
Ay, namaligya mo batong kayo na? Sige ah. Palitan mo na kong pansa ha? Haman tayo.
Tubos.
Gunit mo diya ate ha? Ata doon ko nagdahaw mo, ma'am, sir, nga malabyan ako na. Ang oras, hapit na alas kwatro. Gituyo na mo kanay dre hapit na alas kwatro kay para manguli, matiming na mo nga manguli itong mga bata pero na mga bata oh, basa kayo. Gikan sila na baligyag batong. Ulit na. Nadali, adto ta sa inyo. Wa man wa man tay makaon.
Uy.
Ah, nakapalit mo mga makaon. Ha? Ha? Ha?
Go.
Ah, Dagko man ang pud ninyo mga baro. Ha man mga baro di tarong. Ay gilabahan, sir.
Taon kaluoy. Oh, oh, mayong hapon ma'am ha. Ah, salamat sa Ginoo. Shout out ko ni ma'am ha, ma'am. Tiara imong gipaabot kay para ipapalit sa ila oh. Kani mga baro nila ni. Palit na mo sa Gaisano. May mga tsinilas, may mga notebook kada isa nila na ay mga tumbler. Ma'am, salamat ha. Kapuya?
Wala man.
Ha?
Wala. Anad naman mi kay.
Nanad na mo? Saka? Saka kanaog? Ta. O kaniya? Ma'am, sir. Tara mga bata, grabe mang lakaw ang paspas ah. Unong sa diha? Sa kadali ha. Oh, ma'am, sir. Salamat sa Ginoo ha. Hapon na, kusog kayong ulan kay na. Munang dalan diri. Dera mga bata oh, kung makadumdum mo na tong magsuon. Inyong mama ni kontak na.
Wala man. Wala na oy.
Wala na mo nakakontak sa iyong mama?
Wala na siya Wala man siya kuan.
Ha?
Di siya online.
Adi siya mo online? Wala na kay video call sa inyo?
Wala man niya si Mama Milin ko di na po mo jukol sa amo.
Diri ra ate. Si?
Si Mama Milin. Ayun sa mong papa. Nagdala man niya akong manghod.
Ah, si Sami tuwa sa iya.
Mm, mm, sa Siargao.
Tapos wala giuli.
Wala pa na ko.
Siya imong panawagan ni Sami kanang istorya siya may basi makakita
Sami, mani na ka diri para mag-uban na ta.
para mag-uban mo. Kamo magsuon.
Bahalag wala mi mama basta mag-uban na mi ko lagot.
Bahal, bahalag wa mo'y mama basta mag-uban ra mo sa inyong magsuon.
Uy. Lapang patin pa man mo.
Bahalag layo kayo inyong balay, sugot ra mo no.
Lagutay.
Pero na eskwela pa ka ha. Eskwela mo ha kay para karon no na gipaabot ni ma'am sa inyo ha. Gipapalitan mo mga baro bitaw ha pang eskwela ninyo. Kinsa nagpalit sa inyong tsinilas naman lagi bag-o.
Palitan man mi sa palitan man mi ma'am nako.
Ang ma'am ni Hana.
Ah, gipalitan mo sa ma'am ninyo og tsinilas?
Sa iyang ma'am niya, kapilan man ko.
Agiapilan po ka. Sala- salamat ni ma'am mo. Sa klaro lang na pagka-istorya ma'am ha. Kani mga bata bitaw nga atong gitabangan. Pag-abot sa panahon, ingno na to, nawala na nawala na among pag pag video-video nga pagtabang sa taong sama diyan nila. Pero pag managko ni mga bata ma'am, di jud ni makalimot sa ato ah. Di mo makalimot sa ako ah. No? Kasi akong pangalan?
PASAWAY VLOG.
Pasaway.
<laughs> Tatara. Pwede magkwanta inyong balay. <laughs> Kung makadumdum mo dining batuha, ma'am. Pirmiro na mong video. Dire naligid ang iskasakong bugas nga nayabo tungod sa kasakaon. Kani. Sa una. Oo. May hunong sa takay. Grabe kakapoy.
Gay.
Ma'am, sir, amo nang palugsungon tong iyang papa ha. Di namin mulapos kay gabi na. Di na po na kumakaya. Kani oh. Namoy mga tsinilas diri ha. Kamo kamo nilang ate nimo.
Hmm.
Hmm. Kani magpili mo dani ha. Mga pinalit na mo ni sa Gaisano pang eskwela ninyo ni ha. Mga baro ninyo ha.
Hindi na nakabutang din guys sana.
Oh, wa na mo kadto Gaisano.
Ako wala.
Ah, ikaw mo'y wala pa kadto. Og S M wa pa kakabot.
Hmm.
Ikaw nakabot ng kasawa natin ha. Kani isa ko no, wa pa kabot. Uy, nanay ang ate oh.
Similani dere no?
Ali. Oh, kana oh.
Tabang sali ani.
Haman ka magpadulong pod.
Ang sugatan ako manghod.
Ah, imo na yung tang sugaton sila.
Sige na ikagaraan.
Ma'am, salamat kay dako ha.
O ano? Jacket na bugat ani kagaan ra kay ani.
Pagkahuman, nag-eskwela pa kami lani. Eskwela gyapon ka ha.
Kangadi ko.
Kapag abot sa panahon, mo manianhi rami ha.
Hmm. Natiri oy.
Tapos unsa man yung sudan kay na?
Buwad.
Buwad mo?
Hmm.
Oh. Pangbalo ninyo ni ha. Pag eskwela mo ha.
Yatag ng papa
Salamat, Kol.
Oh, way problema ina sa papa ninyo ha nga kanang sanggitan na lang nato ipakuha na nako ni ha, papa ninyo.
te. Mm.
Oh, kamo ray magpasalamat ni ma'am.
Ma'am, salamat kay sa imong gihatag. Ngampo ra mi ma'am para makahuman mig eskwela.
Tapos imong mama ate wala ni kontak?
Sanay.
Wala na ni kontak sa mama ninyo?
Hmm. Ma, kung asa ka ma, magayo-ayo na lang dira.
O, pag ayo-ayo na lang ko no ha. Kanang istorya bitaw nimo. Mao jud ni makahilak sa ako. Kanang istorya bitaw niya nga moingon na map bisag gibiyaan sila pero moana gyapon sa iyang ginikanan. Pag ayo-ayo na lang diha og asa ka karon mao jud na istorya nga makahilak. Salamat sa Ginoo. Inon sa ate, papa ninyo. Tago na ko ah. Haman dire na lang may taman.
Oh.
Hmm.
Inon tas matawag rin papa.
Tawag ka siya, papa.
Lampas na siya.
Ha?
Lampas.
O sige, dire na may taman ha.
Kol, salamat kay Kol.
Salamat ha. Salamat sa Ginoo ninyo ha. Wala mo ko kadalagpan pero sa sunod basig kaluyan na mo sa Ginoo. Bas, basig pohon, ma, ilaag mo na ko sa S M ha. Wala mo katamak S M. Oh, kaluyan tas Ginoo. Isa akong pangalan?
Saway Vlog.
PASAWAY VLOG.
<laughs> Salamat. O sige. Ina, ihatag na lang papa nimo. Ayan na.